Three weeks?
Hmm.
Hindi, ang tagal na.
Tagal na.
Paano pag gagaling to?
Hindi na magagaling yan. Putulin na natin yan.
Hmm, tumunog.
<laughs> Oo nga. Pusin mo pa ganyan.
Seven minutes pa lang tayo. Wala.
Hmm.
Ang usapan ten minutes.
Oo.
<laughs> Ang charot.
Hmm. May three minutes pa.
<laughs> Ito lang ba? Sa wrist lang?
Mm. Oo. Kasi hindi ko siya maganyan, no? Pag ginaganyan ko, dito, masakit.
Ano lang yan? Ito yung ano yun, mga ugat-ugat.
Oo, oh, yan, yan.
Yan, oh.
Oo. Yan, natunog, di ba?
Hmm. Ba, may binuhat ka o parang na ano?
Na, parang natukod ako.
Natuhod?
Natukod ko lang. Bigla.
Dito.
Ay, yun dyan.
Dito din.
Mm.
Ganun lang, ganun mo lang.
Hmm?
Baka naipit lang yan.
Oo, naipit niya eh. Natunog, di ba?
Hmm. Anong araw ngayon? Mar- Martes?
Martes.
thirty, no?
Hmm.
Kaya pala.
Bukas pa kami yan. Alam mo service pro.
Um, um, service pro.
Kayo?
Five.
Ah, ano kayo? five twenty?
Mm-mm.
Binibenta na kayo, no? Binibenta na kayo.
Oo, binibenta na kami.
Kanino? Ha?
Binibidding na kami. <laughs>
Talaga? Parang kagaya sa amin?
Hmm.
Hindi, ang pagkaka ang pagkakaalam ko kay Sir Dennis kasi ang service pro.
Lahat na lang?
Hindi. Sir Dennis ang service pro.
Hindi, ibig ko sabihin siya ang nagpumasok dito.
Hindi kay Sir Dennis ang service pro.
Hindi, hindi nga kay Sir Dennis, pero siyang kaya kaya nakapasok dito dahil sa kanya, parang gano'n.
Hmm. O, di ba nawala service pro?
Ah.
Di ba naging Primoris?
Oo.
Tapos, kinuha nila ulit yung prime service pro.
Hmm.
Wala na si Sir Dennis noon.
Ah.
Yung iba Sir Dennis, Primoris na. Tapos yung ano na, service pro na ulit, wala na si Sir Dennis.
Kaya nakabalik nga yung ano.
Service pro.
Pero sa tanungin mo si ano, sila Victor Vic Panahon, yun ang may may kwento.
Kay Sir Dennis. Kaya nakapasok ng Service Pro kay Sir Dennis.
Hmm. Sa amin, ano, marami din nag-ano sa ano, member dyan. Papasok ng agency din. Papasok din. Yun, sarap.
Hindi naman kasi member yung ano eh.
Service Pro.
Hmm. Pero naglalaro yung may-ari ng agency pag founders. Ewan ko kung sinong member ang ano no. Ayan, parang formality lang yan.
Hmm. Dati, dati naman yan, ganyan.
May may ano yan, may naka, may pumasok na member.
Oo. Kasi maglapit na kasi August na naman eh.
Eh di magiging regular na kayo niyan.
Hmm? Ewan.
Hindi eh, panibagong agency.
Ay, lipat lang.
Hmm.
Housekeeping lang naman siguro, pero yung iba, mayroon pa rin matitira Service Pro. Baka yung mga taga Laguna sa Fairway, di ba?
Hmm.
Housekeeping lang naman ang ano eh, inaano eh, pinipid eh. Yung power. Malay mo, mas maganda no.
Tapos magbasa ka nito, no?
Oo, sarap.
<chuckles>
Mag-ano ko, mag...
Magbasa ka talaga?
Mag-ano ko ng fountain.
Ta- talaga?
Hindi, joke lang. <laughs>
<chuckles>
G G S A, maganda G S A.
Patay. Patay na tayo dyan. Oo, G S A. Kaso wala silang housekeeping, G S A.
Hmm, Manila rate ng G S A.
Kung meron silang ano, housekeeping, pwede yun.
Try mo nga. Pag meron pa, i-ano pa natin.
Ano? Hmm. Wala na.
Wala na talaga.
Oo.
Magic?
Yeah. <laughs> Konti dito pa.
Meron pa konti. <chuckles> Ito. Ha?
Dito banda.
Ah, dito.
Hmm, yan o, tumutunog agad, di ba?
Mm.
Yan dyan. Babad mo sa tubig to, no? Sa timba.
Ha?
Babad mo sa timba. May yelo. <laughs> Ang sarap!
Dapat nung ano, unang araw.
Wala eh, hindi ko.
After forty-eight hours, hindi na yelo.
Hmm.
Kundi ano na, hot compress na.
Hmm. Hindi kasi ako pumasok dito eh.
May mga bantay.
Kahit na mabait kasi ma'am, hindi ko inaano. Kilala ko ni ma'am eh.
Ah.
Hindi lang ako makapasok. <laughs> Hindi ako.
Ma'am, kailangan lang talaga, ma'am. Kailangan ko si Beth. Charot.
<laughs>
<laughs>
Yung matunog pa, no?
Oo. Pero hindi pa kanina.
Yan.
Yung likod mo okay na na.
Hmm. Ay.
Hmm. Pahinga mo na lang yan.
Hmm. Hugas ang kamay.
Oh. <laughs>
<laughs>